Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
Maayong gabii, Father. Ako, Father, ako ra ning ipangonsulta nimo. Isip akong suod nga igsuon sa pagtulunan. Karon, Father, akong natanaw nga ang iyang kahimtang naluoy ko niya kay diay duha ka higayon nga ako'y naghungit niya isip usa ka lay minister. Karon akong nakita nga luoy kay siya kay di naman siya kabarog. Akong nahinumduman nga duna siya gipakita nako nga bangkil sa baboy ihalas o bagol nga way mata. Mao gani karon, Father, nga isip akong gibati sa iya tungod sa akong pagkasuod. Mangita ko og kasulbaran nga para siya akong mahatagan ba kay naluoy ko kay akong pagtan-aw gamay na lang kuwang, pero unsaon ta man nga mao may giabot sa iyang kinabuhi. Father.
So, kana dapat masurrender na siya. Daghan kay kog experience ana, yung mga ingon ana, mga okultista. Day kuan bro, ikatikais bro sa imong nakatunan karon. Knowledge is power. Day ko'y albularyo nga 80 anyos, bugat kay lawas pod, lalaki. Unya di na siya katindog nga mag-inusara. Nanay mo assist niya. Lisod jud kayo. Kinalisudan. Ikon tay, lingkod. Maglisod kag tindog, maglisod ko, Father, kung way mo alsa nako, way mo guide nako. Moagak. Iko unsa may kalaki nimo, daghan kay kog orasyon, Father. Albularyo ko, Father. Nakoy hurim-hurim. Manang bugat kay ko lawas, Father, nabaligya na akong kabaw, Father. Nanan na siya mga gipang suot ko, tatay, andam ka mo surrender ana, surrender niya. Dito ni sa deliverance office. So pag deliverance, napaso din siya sa cross. Pero iyang gigwanta. Kay mauwaw man siya, kay daghan man tao. Just, ana na kuno siya, no? Iyan na jud gigwanta. Wa siya magsaba. Pag humang deliverance, mga kaigsuonan, perting gaana na iya lawas. Pila na ka tuig wa na siya lakaw-lakaw sa iyang mga silingan, wa na siya gawas-gawas sa iyang silingan, karon perti nang gawas-gawas. Isa nga, sos, kung nahibaw lang jud ko, wa jud to mabaligya akong kabaw ba? <clears throat> Kung nauna lang ko sa ministry ni Kristo. Una nga, kung wa tay inosente ta, gasto kayo. Manang karon, tabangi ko ninyo pag-educate, bisan lang sa inyong pamilya lang.
Amen? Tabangi ko ninyo. Kay sugod karon magsasangyaw na mo sa tinago nga kinaadman sa gingharian sa langit nga inyo nang nasayran karong gabi una. Amen?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.